Hello guys, good evening. Sana marinig niyo to.
Gusto ko po makatulong. Tapos, may friend po ako na may group siya na gusto niya tulungan yung Montalban. Pero doon din siya tumitira. Tapos, nag-collect po kami ng mga ano namin, ng mga pera, kahit magkano po. Kasi po nakakaawa naman po sila, di ba? Na-wash away lahat ng mga gamit. Tapos, at least buhay po sila, di ba? Yung mga gamit mapapalitan lang naman yan. Pero, yung buhay hindi, di ba? Naaawa ako sa kanila, naaawa po kami. May mga grupo po kami na gustong tumulong po talaga sa kanila. And now, nagka-collect po kami nitong week na to ng 6,000 for donating mga bigas, dilata, noodles, biscuit, or something gatas para sa mga bata. Kasi nadaanan ko na rin po kasi yan na ang hirap, di ba? Na nadaanan kayo ng ganyan yung bagyo tsaka mga dilubyo, di ba? Na wala po kayong maano, yung matakbuhan ba? Tapos, sabi namin, mangungulekta kami kahit magkano. Tayo po mga OFW, di ba? Nitong year na to, ang hirap, di ba? Kasi pasalamat na lang tayo may trabaho tayo habang yung iba wala, di ba? Nahihirapan po kami na sana po may gustong tumulong po kahit magkano lang po para lang po doon sa mga hindi pa nabigyan ng mga ano, yung mga tulong. Kasi 'di ba yung pag-start ng COVID po, meron po na may mga mahihirap na hindi po talaga nakatanggap, 'di ba? Ganun din po doon sa ano, sa kaibigan ko po. Gusto rin namin makatulong sa the rest po, pero maybe mga yung naano namin, matulungan namin, bali pamamahagi na sila bukas.
Para lang po doon sa